Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest from Masagari Channel, a faith healer, Oza Matarger. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 3 hanggang April 9 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, makakamtan mo na kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. No, this is something a fruit of labor. Kung ano man yung mga bagay paghihirap na naranasan mo, sakripisyo, maaaring ito na ang kabayaran, no? Maaaring ito na yung pinundar mo, no, at pinag-ipunan mo, no, ng buong dugot pagod, no, na makakamtan mo na ang ginhawa. There is a the Hangman, something a new perspective. So, kailangan mo baguhin ang iyong pananaw, baguhin mo ang iyong kaisipan, or kung ano man yung mga bagay na nagbibigay balakid, no? Ay, kasi parang nasense ko dito na parang kailangan nyo alisin yung ano, yung pagiging maisip, no? Pagiging maisip sa lahat ng bagay. Or either, kumbaga, kailangan nyo baguhin yung on how to think, or on how to something plan, no? Or I think this is something in thoughts, no? Yung mga iniisip mong kakaiba, no? Parang bahala na, ganito, ganyan. Or either dapat lagi mo titignan yung magiging possibilities with the King of Wands. Now, there's something I look at the bigger picture. Lagi mo tinitignan yung magiging posibilidad. No, yung kalalabasan ng eksena na to. Like for example, 5 years, 10 years from now, asan ka na sa situation? Dapat ganun ka, tinitignan mo yung sarili mo na paano mo mapapalawig at mapapaunlad, no? Let's see what is additional messages. So there's a Seven of Wands that being protected.
Protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito. No? Huwag ka nag-share ng kahit anong information with anyone. No? Maaaring may mga plano ka, pangarap ka, no? Kailangan hindi ka nag-share. Ito yung sinasabi na baguhin mo yung perspective mo on how to collaborate people. No? Kung paano ka makipagkomunikasyon, paano ka makapag-usap, no? Iwasan mo yung medyo may pagkahambog na may pagkamayabang. Alisin mo yon. Kasi kumbaga, nag-share ka ng mga impormasyon dito at the same time, kumbaga, hindi mo alam kung ano yung nararamdaman ng tao na sinabihan mo eh. Yun pala, ang laki na pala ng inggit sa'yo ng tao na yon. No, malaki na pala yung kung magagalit sa'yo. No, hindi mo alam kung ano yung tumatakbo sa isip niya eh. So, hindi mo alam, nagdadasal pala siya na hindi ka magtatagumpay, hindi mo makukuha yung ganyan-ganyan. Di ba? Kumbaga, kailangan magkaroon ka ng privacy and low-key, low-key pagdating sa plano mo, pangarap mo. Ito yung sinasabi ng Seven of Wands. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Lalo-lalo na yung mga plano, pangarap mo. And there's an Ace of Wands. There's a new project, new plan. There's a new creative expression on how to create something, idea, plans, no? Let's see what is additional messages. And because there's a Two of Cups with a partnership. Some of you guys may unconditional love talaga dito. No, talagang there's a passion, I think. So, there's something passion na parang mahal mo yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo. Continue what you're doing, no? What is the Seven of Pentacles? Represent with the Three of Pentacles. You see, sabi ko na kailangan mong kumbaga, communicate ng maayos. Communication is the key. At the same time, kumbaga, mag-ingat ka sa makikipag-collaborate, ano, sa pakikipag-usap. Kasi, anong nangyari dito, maaaring nabudol ka, naloko ka, o tinraidor ka. No? Pag-ingatan mo yung mga taong kakausapin mo. No? Yung pag-share mo ng plano mo. What is the Hangman? The Hangman represent, guys, with a temperance for a perfect timing. So, this is the moment, guys, na parang pinapaalalahanan ka ng ating gabay na you need to pay attention sa iniisip mo, sa plano mo, sa ginagawa mo, na kailangan maging kalmado. Huwag kang masyadong aggressive and maging greedy sa lahat ng gagawin mo. Just continue and enjoy, no, yung ginagawa mo. Let's see what is the King of Wands. Represent with the Sun card. There's something of fear positive outcome na magiging maganda ng kalalabasan dito. Lahat ng mga plano mo, unti-unti mo itong malayayag. No? Unti-unti mo mapagtatagumpayan. There's something, the sunflower that represents something and empowerment. No? Maaaring, kumbaga, dito ka huhugot ng lakas ng loob. No? At kumpiyansa na para pagtagumpayan mo. No? Ano man yung plano, pangarap mo. What is the Seven of Wands?
The Seven of Wands represent what? There is a Ten of Wands. There is a something burden. No? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dahil may mga obligasyon ka o responsibilidad. Ayan ang nagbibigay balakid, no? Para magtuloy-tuloy yung magagandang kapalaran sa iyo. Some of you guys, may mga utang or bayarin. No? Umiiwas ka sa mga utang or mga bayarin na alam mong hindi mo kaya. No? Ito yung sinasabi ko, like for example, iwasan mo mangutang. No? Yung may pera kang hinihintay, pag mangungutang ka na para makuha ang bagay na para maano mo na kagad, no? Ma-enjoy mo na kagad. Kumbaga sinasabi dito na hintayin mo yung pera na dumating kung may hinihintay kang dumating. Hintayin mo, wag mo ipangutang. Or kung may mga bagay ka na hindi mo pa afford ngayon, no? Kailangan wag mo pangutang, no? Kasi magkakaroon dito ng bigat, problema, kapag hindi na ayon sa kagustuhan mo ang posibleng maganap. No? Ibig sabihin dito, kumbaga mangungutang ka, tas magkaroon ng unexpected, hindi mo pala nakuha yung hinihintay mo. Eh di ang ending, baon ka, no? Problemado ka. No? Kaya sinasabi na protection mo yung sarili mo dito. No? Pangalagaan mo yung sarili mo dito. Let's see what is the Ace of Wands. The Ace of Wands represents with the Knight of Wands. For slowly but surely. No? Slow, steady ka dapat. No? Maging mahinahon, huwag kang padalos-dalos. May mga pangarap, may mga ideas tayo. Just wait for a perfect timing para ma-unfold yan. Para mangyari yan. No? Huwag mong ipipilit. Huwag mong hayaan masira yung plano mo. What is the Two of Cups? Represent the World card. Meron talaga dito, guys, maaring magkaroon ka ng partnership, magkaroon ka ng jowa, asawa, international. Na maaaring babaguhin yung mundo mo dito. No? Let's see what is Seven of Pentacles plus the Three of Pentacles with the Five of Wands. Complications. No, meron talaga nagbibigay complication. Meron talagang there's an argument or something of competitors na meron talagang nagbibigay balakid sa'yo. Kaya huwag ka nag-share talaga ng kahit anong impormasyon. Dahil ang laki ng inggit at ang laki ng ano sa'yo na to, inis. No? Gigil. May ngit-ngit eh. And there is the Hangman across the Temperance. Represented with the Death card. No, ito na yung panahon at pagkakataon para tapusin mo na yung pagiging aggressive. No? Maging kalmado ka sa lahat ng bagay, sa lahat ng panahon. No, this is something a big transformations that lead you a new beginning. So let's see what is the King of Wands and the Sun card.
King of Wands and the Sun card represent with the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo at maging matalino ka, no? How to manage, no, your idea, your plan, no? Huwag kang magmadali na maisakatuparan nito. No? Makikita mo yung magiging posibilidad. Makikita mo yung magiging eksena. Lagi mo makakatandaan, maging mahinay-hinay ka or maging mahinahon ka, no, sa pag-abot at pagtupad ng kagustuhan or pangarap mo. Let's see what is the Seven of Wands. Because the Seven of Wands. The Seven of Wands, because the Ten of Wands represent what? There's a Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong lamang sa'yo. Yung mga bagay na talagang kaya, yung kaya mo. No, wag mong ilaban yung isang bagay na alam mong hindi mo kaya. Protection mo yung sarili mo dahil ikaw yung maglalagay sa sarili mo sa alanganing sitwasyon at gigisay mo yung sarili mo sa sarili mong mantika. Kaya ka mag-iingat ka. What is the Ace of Wands? Because the King of Wands. The Ace of Wands because the King of Wands represent with a Wheel of Fortune. A turning back. No? Kung mayroon kang pagpupursige at mayroon kang pagtsatsaga sa ginagawa mo, maaaring malasap mo ang bagong pag-asa, ang bagong simula. Dahil i-bless ka dito, pagpapalain ka, dahil kumbaga, marunong ka ng mag-control ng iyong emosyon. Now, there's a Wheel of Fortune with a turning back. The Wheel of Fortune represents the destiny is yours. No, there's a something success with the Wheel of Fortune. What is the Two of Cups? Because the World card. And represent with a Knight of Swords. There's a success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka talaga. May mga bagay na pagtatagumpayan mo. No? Even sa love life, pagtatagumpayan mo ito. So, kaya kailangan marunong kang, kumbaga makisama, makipagtulungan. No? Dahil bibilis tong eksena to at babaguhin tong mundong ginagalawan mo. Let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo magdesisyon dito, lalo-lalo na yung parang hirap na hirap kang i-decide. So, kailangan pag-isipan mo mabuti. Kapain mo, pakiramdaman mo. And there's the Devil card. No, some of you may temptation talaga dito, may tukso, may there's something greedy or aggressive, and there's a Ten of Swords. May or either guys, meron ditong sumasabotahe talaga sa'yo. The Devil and the Ten of Swords nag-combine, nag-represent siya something a black magic to you. They are doing a black magic to you like a palipad hangin na para guluhin ang utak mo na hindi ka makapagdesisyon, para mahirapan ka kung paano mo mapagtatagumpayan. No? Parang magkakamali ka sa desisyon, gusto nitong guluhin yung utak mo.
So let's see. One more card to clarify. So represent with the Ace of Pentacles. Malaking factor dito, guys, is a pera, money, pangarap, no? Kumbaga, ang laki ng inggit sa'yo dahil may pangarap ka or maaaring bago, kumbaga iba na yung sitwasyon na kinagagalawan mo ngayon. Kumbaga nakikita niyo yung improvement and development sa buhay mo. So let's see. What is additional messages for finances and career? For finances and career represent what? There is a Three of Cups for celebration. No, unti-unti ka na makakaranas ng celebration, pagbabago, no? At makakamtan mo na kung ano man yung mga bagay o hangarin mo pagdating sa business, sa negosyo, sa trabaho. There's a Four of Pentacles for saving money. So, protection naman, pangalagaan mo yung pinaghirapan mo. Even your source of income. And the Seven of Cups, something, and opportunities. No, marami pa oportunidad na papasok tayo dito. So, let's see. About naman tayo sa love life. Sa love life represent with the Two of Pentacles, with a balance. So, kailangan mo maging balance, physically and mentally and emotionally. And there's a Page of Wands with a good news. May magandang balita dito. Makakatanggap kayo, some of you. If you are single, meron dito manliligaw, or meron ditong nanliligaw, or meron naman ditong, kumbaga may taong darating bago. There's a new love coming in. No, if you are being married, maaari may magandang balita sa inyong dalawa ng person mo. Sa iyong negosyo, sa inyong trabaho, magiging maganda na sitwasyon. And there's a Queen of Swords. No, clear the boundaries. No? Linisin niyo yung mga bagay na makakatulong sa inyo. Alisin niyo yung mga bagay na makakasama sa inyo. No? Kailangan magkaroon kayo ng healthy boundaries. No? Alisin niyo yung mga magiging balakid sa inyong dalawa ng person mo. There's a something a toxic family, alisin mo yan. If there's a something, a toxic friend, alisin mo yan. No? Kumbaga, protection mo yung sarili mo. Hindi, or kumbaga, pangalagaan mo yung sarili mo dito. Hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa mga tao na yan. No? Let's see what is additional messages about sa health. Sa health mo naman, guys, there is a Queen of Pentacles. Just being practical. So, ibig sabihin, kumbaga, ayusin mo yung kalusugan mo, huwag mo siya ini-stress. No? There's a Queen of Kings. So, dalawa dito, ha? There's a feminine and masculine energy dito. May lalaki, may babae talaga ditong Leo na maaaring nagre-represent dito sa reading na to, na maaaring kailangan maging mature kayo how to control your finances. Kasi nai-stress kayo dito.
Naiisip kayo, so kasama siya sa health issues nyo. And there's a Four of Wands, something is celebration. Some of you guys, meron ditong homecoming, family gathering, na magdadala ng celebration kaya magiging masaya ang puso mo. No? Mag-uwi galing sa international, merong magsasama, merong reunite, no? May family gatherings, and there's a happiness, there's a wedding. No? Magiging maganda ang sitwasyon mo dito, guys. So let's see what is additional messages with a magical fairy messages to represent what? With a magical fairy messages to represent what? And there's a walking away. So may mga bagay na kailangan mo ng talikudan, bitawan, no? There's a leave the unhealthy situation. Ito yung sinasabi ko, mag-clear ka ng boundaries mo, no? And of course, mag-set ka dyan ng, mag-set ka na para protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No, kung ano man yung mga bagay na meron ka, para hindi ka na maperwisyo. And admit your true feelings to yourself. No, basta maging tapat at maging totoo ka sa sarili mo, huwag ka magpanggap. And there's a vegetarian. Kailangan mo ng fruit and vegetables dito na makakatulong for you for detoxification. What is the Yin and Yang Oracle card represent what? And there is an offer. Maraming offer na paparating. And there's a regret na may mga panghihinayang. And there is an Ace of Earth, no? There is an Taurus, Virgo, Capricorn. So some of you guys, no, baka ito yung person mo, na maaaring Ace of Earth, o may kinalaman sa iyo ang Earth signs. So let's see, guys. What is additional messages for synchronicities? And there's a love. There's a shooting star. No? There's a love involvement talaga dito. And there's a winter. No? Ngayong winter season, maaaring gumanda na, lumago na, at maging masaya na yung puso mo ulit. And there's an in tune. Talaga, it's all about, there's a love involvement talaga dito. Na talagang pag-iisahin kayo dito, yung pinangarap mo, maaaring ito na matatamo mo na. And there's a incantation. Mag-ingat ka sa mga chismosa. No? Iparet kasi isa sa pinaka-leader ng Marites yan eh. No? Kumbaga talagang dadakdak niya talaga. Wala siyang pakialam. So, kailangan mag-iingat ka. Ito yung sinasabi ko pag-share ng mga impormasyon. No, kasi maraming taong naiinggit talaga sa inyo. So, let's see what is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. And there is an insecurities. See, kumbaga may mga part na parang naiinggit ka sa iba. Alisin mo yung ganong attitudes mo. Magkaroon ka ng discipline na kung hindi pa kaya, wag ilaban. No? Para lang may iyabang ka, ganon. Iwasan mo yung ganon. There's a legal matters. Some of you, meron ditong usapin about sa legal. No? Meron ditong separation. No? Meron ditong annulment.
And there's an healing releasing, no? Pero may paghilom din dito ng sugat at may paghilom din ng nararamdaman. And there's a snake, may ahas talaga. At may traidor talaga or either may trumaydor sa inyo. So let's see what is Archangel Michael messages. What is Archangel Michael messages for you? Represent what? Self-respect. Wow. So, kailangan nyo respetuhin yung sarili nyo dito, guys. No, kailangan nyo respetuhin yung sarili nyo. And it's time to leave the unhealthy situation. Double clarification. No, kailangan nyo na talaga makalaya, makawala dyan sa hindi maganda sitwasyon. And there's a focus upon the divine perfect health. So, kailangan mo rin mag-focus sa health mo, guys. No, baka napapabayaan mo na yung sarili mo. Masyado mong inaagad-agad na matapos lahat ng problema mo, mas lalo ka mamumroblema kapag nagkasakit ka. What is an angel's answer? Represent what? One more card, please. Okay. And there's a choose new direction. Kailangan mo ng mga bagong direction dito. No, pumili ka ng bagong direction and there's a something letting go. No, yung kailangan mo ng pakawalan, kailangan mo ng bitawan. And this is something, guys, with a listen to your intuition. Basta makinig ka sa intuitions mo, sa gut feeling mo, no, kasi hindi ka ililigaw ng ating mga gabay. Diba? Let's see what is additional messages with an angel spirit. With an angel spirit represent what? And there is a create severing. There is a something something to love. No, alisin mo yung galit, inggit. No, yung isa kasi yan sa magbibigay komplikasyon sa'yo. And the seventh star sister, the seven archangels, na kumbaga binibigyan ka ng ating mga gabay na ng impormasyon na oh, lahat ng gusto mo mangyari ay may isa sa katuparan mo. No, there's something birthing creations. Lahat ng mga bagay na yung mamamanifest mo. Sabi ng ating Pito Archangel. Let's see what is our romance angels. And there's a flirt. Oh, some of you, if you are being single, kailangan harot-harot din ha. If you are being taken, kailangan harutin mo yung partner mo, hindi yung ibang tao. And there's something stay optimistic about sa love life. Manatili kang positibo.